And what's up, Kabrainy? Kamusta? Um, kahapon nag-post ako ng tanong kung ano nga bang subject sa A M T and A M S po, no, naka-apply licensure exam, ang pinakamahirap. And marami po ako nabasa dun sa comments na Airlaw. And ako rin mismo po nung nag-take ako ng aking lisensya before ay halos, uh, actually nakadalawang bagsak po ako, no, sa Airlaw doon sa P C A R po natin. And uh, magandang bagay dahil sa pangatlong beses po ako nag-take ng exam, eh, nakapasa na po. So, uh, gusto ko lang po i-share sa inyo mga kabrainy na yes, ma- uh, maaaring, syempre gusto natin na sa unang beses tayo nag-take ng exam, eh maipasa natin. Pero hindi rin naman sa lahat ng oras ay nakukuha po natin or nangyayari yung gusto or plano natin. Kaya naman sa, para sa iyo kabrainy, kung sakali man po na bumagsak ka sa unang pagkakataon, no, na nag-take ka po ng iyong uh, C A A P licensure examination, ay huwag kang panghinaan ng loob, no? Gamitin mo ito bilang kumbaga inspirasyon, uh, in a way na kung saan eh, mas lalo ka pang magpursige, no? Kung uh, nag-aral ka bago ka mag-exam, mas kumbaga mag-aral ka pa ng mas maraming mga possible questions or topics, no? I-review mo ulit yung ginawa mong review or kung anumang review materials ang ginagamit mo. Subukan mo rin syempre magtanong-tanong sa mga kakilala mo or kung sino man po by means of social media or personal sa mga experiences nila nung sila po ay nag-exam para sa subject na yon. At ang mga bagay po na ito ay makakatulong sa iyo para mas tumaas syempre, no, yung uh, moral mo at uh, ma-motivate ka, and hopefully sa pangalawang beses na mag-take ka ng exam, eh makuha mo na po. Yes, it is not normal but it is okay po, no, na bumagsak ka sa pangalawang beses or sa unang beses or kahit pa umabot ng pangatlong beses. Although syempre, sa pangatlong beses na bumagsak ka po sa iyong uh, uh, exam sa C A A P ay maaring hingan ka po ng refresher ng certificate po ni C A A P. At ganun pa man, it, uh, sabi nga nila, it's not the end of the uh, earth, no? Hindi pa ito katapusan ng mundo, no? Na kapag bumagsak ka ng unang beses, pangalawang beses, or multiple man yan, eh titigil ka na po. So tuloy-tuloy pa din tayo mga kabrainy syempre dahil yun ang goal natin, no? Nakafocus tayo doon sa gusto natin na magkaroon tayo ng lisensya. Kaya naman kahit mahirap yan, kahit minsan parang uh, wala nang nangyayari, mukha nang imposible, eh, kumapit pa rin tayo doon sa pangarap natin. Yung sinasabi nga po nating deepest why kung bakit natin gustong gawin at uh, gusto natin makuha ang lisensya na pinapangarap natin. Kaya naman sa iyo ka-Brainy, good luck po. Pagbutihan mo pa, alam kong kayang-kaya mo, naniniwala ako at syempre lahat ng mga ka-Brainy natin na matatapos mo ang lisensya mo at magiging isa ka pong ganap na aircraft maintenance personnel. Yun lang ka-Brainy, ingat tayo lagi. Sana po nakatulong ang video na to kahit papaano. And uh, God bless us all.